Guys, dito kami guys sa farm ng manokan namin sa baboy. Oh guys, oh. Dito kami sa kamag-anak namin guys. Ito yung babuyan nila. Ang laki, oh. Ang dami. Kalalaki na mga ano, inahin. Ayan guys, ang dami yan guys, oh. Kalalaking baboy. Dito tayo sa kabila ng mga anak. Oh. Ang dami. Ayan guys, oh. Ito yung mga anak, mga bagong sibol, mga panglitsyon. Ayan guys, yung mga panlitsyon, order na po kayo kung gusto nyo. Sino may mga birthday dyan?